Noong isang araw ay lumuwas kaming magbuyok papuntang Makati. Lalaban kasi kami ulit ng aking buyok ng bunong braso. Parang kailan nga lang mga mare, ayaw ko talagang payagang lumaban ng bunong braso ang aking buyok. Ay tingnan nyo nga naman pati ako'y etot lalaban na nga rin. To make the video short nga mga mare, etot nakarating na nga kami dito sa Makati. Diyos ko mga mare, natakhan na naman nga ako sa mga building at parang babagsak nga sa akin. Ay paano ba naman mga mare, dito sa amin sa isla ay mga tubig at puno nga lang aking nakikita. Ayan eh. Bago nga kami pumunta sa venue mga mare ay kumain nga muna kami para lumakas nga ang aming katawan. Lalakarin na nga lang sana namin papunta doon sa venue, kaso nga lang ay parang uulan nga at madilim ang langit kaya naman sumakay na nga kami ng taxi. Pagkarating nga namin sa M1 Tower mga mare ay sumakay na nga agad kami sa elevator papunta sa 8th floor at sabi ko nga sa aking buyok ay marunong ka ba sumakay ng elevator? Ay ako'y hindi. Pagpasok ko nga doon mga mare, na itry ko nga itong mga pre-taste nila dahil medyo nagutom nga kami sa biyahe. May pailan-ilan na nga ring mga pullers ang nagdatingan at nag-sparring nga muna sila. Sinubukan nga muna ng aking buyok itong si Goldberg kung kakayanin ba niya ang lakas nito. Ay Diyos ko, wala naman palang sinabi itong si Goldberg sa aking buyok. Ay tingnan niyo naman kung gaano kalakas ang aking buyok. At habang hindi pa nga nagsisimula ang arm wrestling super match mga mare, ay nanood nga muna ako nitong weightlifting. First time ko nga lang makapanood nito mga mare at Diyos ko, para mga Power Ranger na magta-transform. Humahanga talaga ako sa mga taong banglalakas kagaya nila. Siyempre, hindi naman sila magiging malakas kung hindi sila disiplinado sa kanilang lifestyle, ani. Nakakatuwa palang manood ng mga ganito mga mare at sobrang nag-enjoy talaga ako kahit nga hindi ko alam kung paano sila nananalo dyan. Sabi ko nga sa aking buyok ay mag-try naman siya ng ganito, hindi puro arm wrestling lamang. Charis. Ay total, bandami din namang bato sa aming isla ay di pagbubuhatin na lamang niya, hani. Bago nga magsimula ang super match ay nakipag-sparring nga muna itong aking buyok kay Kosog Sari. Panalo nga ang aking buyok kaso hindi ko naman alam kung pinagbibigyan lang ba siya o ano. Diyos ko, day. Isa nga rin sa sinubukan ng aking buyok itong si Sean Chispa na sikat sa larangan ng arm wrestling as Boy Lambitin. Kaso nga lang mga mare ay mukha ngang walang kagana-gana at parang hindi nag-almusal. Charis! Ito ngang mapapanood nyo ay highlights na lamang ng mga super match at namili na nga lang ako ng magagandang laban dahil baka abutin nga kayo hanggang umaga panonood sa sobrang haba. Panoorin nyo na nga lang hanggang dulo dahil kahit hindi nga kayo mahilig sa arm wrestling ay tiyak mag-e-enjoy talaga kayong panoorin to. Nagkaroon pa nga ako ng pagkakataong makalaban ang pinakamalakas sa larangan ng arm wrestling sa buong Pilipinas na si Big Boss Ben. At sobrang tuwang-tuwa talaga ako mga mare dahil idol ko nga yun at mas idol ko pa nga yung kaysa sa aking buyok. Charis!
Yun, oh! Go! Nice one! Oh! Bitaw muna kayo! Paano ito taas yung kamay? Nice one!
Shoutout tayo, Takda!
Talaga.
Up!
Tapos speed na lang, no?
Let's go! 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 Good!
Go! Yan, wala. Nice!
Winner!
Go!
Let's go, Josh!
Yun, no?
Josh! Josh! Come on, Josh!
Good! Angat, angat! Good! Angat! Up, stop, parallel! Parallel pin.
Go! Let's go, let's go! Oh, let's go! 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 Go!
Versus Big Show!
Okay lang, okay lang. Good. Close hands. Go! Go!
Good!
Okay, okay na. Okay, go. Go!
Tingin sa kamay, tingin sa kamay.
Harap pa, harap Harap pa, harap.
Position ha. Dangerous position.
Harap, harap, harap.
Front ka, front ka, front ka. Yan, okay yan, okay yan.
Harap pa.
Oh, stop, stop, stop. Parallel pin.
Nice one!
Rematch to, rematch. Wow. Tingin sa kamay.
Body weight, body weight, body weight!
Stop! Palakpak naman, no?
Close, close, go!
Good! One, go! Go! Ay, grabe naman! Ay, grabe naman! Para poste! Para poste!
King of the table!
Lakas! Hindi kasama. Mataas pa!
Go!
Go!
Pila, pila. Hold down, hold down, hold down, hold down. Lang, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Sa akin mo.
Nice one, nice one!
Isang araw na.
Bruno! Kabila ka, Bruno!
Wala tayo sa likod ng camera.
Open. Ready, go!
Sarap, man.
Mas mahigpit. Ready, go! Ready, go! Good, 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 good. Final round. 1, PM, 1.
Final round.
Final round, tiebreaker. Ready, go! Good, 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 good.
Ikaw mo, ikaw mo.
Nagkaroon pa nga kami ng pagkakataong makapagpa-picture sa mga pinakamalalakas sa larangan ng arm wrestling. Binigyan nga rin ako ng chance ni Mark Ben aka Big Boss na pinakamalakas sa larangan ng arm wrestling sa buong Pilipinas na makasparing siya sa event na to. At sa awa nga ng Diyos mga mare ay nanalo rin naman ako. Charis! Nagdala nga rin kami ng dried ayungin na isa sa pinagmamalaki ng isla at syempre ibibigay namin ito sa aming mga idol.
Paborito ko to. Thank you po.
Oh, ano yan?
Talim Islander, salamat. Ano to?
Ayan, masarap po yan sa amin pong isla.
Wow!
Ano, wala.
Gusto to ng ano, mga...
Oh, pang breakfast po.
Salamat, thank you ah. Papakita ko pa, baka ano. Ayan.
At dahil hapon na nga natapos ang super match at hindi na rin naman kami makakauwi sa isla dahil wala nang biyahe ay doon na nga lang kami makikitulog sa kanilang kaibigan na kasama nila sa arm wrestling. Ang taas pa nga ng pangarap ng dalawang magkabarkadang ito kasing taas ng mga building at sila nga daw ang may-ari ng mga ito. At kung nagustuhan nyo nga ang vlog na to at nakarating kayo hanggang dito sa dulo ay baka naman pa-heart at pa-share. Masaya din pala yung paminsan-minsan ay umaalis ng isla at ibang tanawin naman ang nakikita ni. At dahil nauuhaw na nga daw sila ay bumili nga muna sila ng inumin. Dumiretso na nga kami sa Taytay Floodway at doon nga daw kami makikitulog. Iba talaga pag maraming kaibigan na ni kahit saan pwede kang pumunta at makitulog. Paggising naman namin kinabukasan mga mare ay naghanda na nga kami para umuwi ng isla. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.